Napuno ng ingay ang kahabaan ng Baguio Session Road hanggang Melvin Jones kahapon ng hapon, January 30, dahil sa parada para sa selebrasyon ng Chinese New Year 2025. Ang parada dinaluhan ng mga kawani ng iba't ibang sektor ng pamahalaan, mga paaralan, mga establishmento at negosyo. May mga pagtatanghal rin na nagpasaya naman sa mga manonood.
Maganda po.
<laughs> Sinimula ng parada sa tradisyonal na pagsisindi ng mga paputok na pinaniniwalaang nakakapagtaboy sa mga masasamang espiritu na nagdadala ng malas. Maliban sa mga pagtatanghal, isa rin sa inabangan ng ilan ng mga candy na goodies na inihagis ng mga nakiparada bilang simbolo ng pagbabahagi ng swerte sa lahat. Kanya-kanya naman ang diskarte ang lahat, makarami lang.
Abang na abang kami ngayon kahit ano, asynchronous yung classes namin. Halos mapuno na po namin isang bag.
Ang parada ay taunan ng ginagawa sa Baguio, lalo pat parte na ng lungsod ang selebrasyon ng Spring Festival. Sa ilalim ng Ordinance No. 18 Series of 1999 ng pamahalaang lungsod, nakatakda na ang engrandeng pagdiriwang ng Chinese New Year taon-taon, katuwang ang Filipino-Chinese community ng Baguio. Mensahe ng mga kapatid sa Filipino-Chinese community.
It's a year of the snake. We are looking forward to another prosperous and wonderful year ahead. At inaasahan natin na sana ipagpatuloy natin ang magandang relasyon na nating naisimulan, pagpatuloy na itaguyod ang ating pagkakaisa at pagkakaunawa sa isa't isa.
Pangako naman nila ang patuloy na pakikipagtulungan para sa pag-unlad ng Baguio at ng mga residente nito. Vanessa Bugtong, RNG News.